Yan, imbag nga ano po sa inyo lahat. Imbag nga malem po sa inyo lahat, kakabsat mga bunsoy. Dito po nakalibing si, ano, upload videos lang po para makita nyo. Dito po nakalibing si Sir Mike Enriquez. Ito po nakalagay, Miguel C. Enriquez. Yan o. Nakikita nyo po ba? Dito po yung nakalibing si Sir Mike Enriquez. Hindi ko lang pa alam kung mababasa nyo. Parang malabo po yata. Kaya pagtabanan na po natin. Basta dito po nakalibing si Sir Mike Miguel C. Enriquez, born September 29, 1951. Died August 29, 2023. Nauna pa pala si Papa sa kanya. Nauna pa naman si Erpat sa kanya. 1 year. Ay, 2 years. Last year lang pala siya namatay. O si Papa, September 29, 2021. Ngayon ang ano ni Erpat eh. Ito po nakalibing si Sir Mike Enriquez. Yan. Upload videos lang po, kakabsat mga bunsoy. Ito po, siya po siya nakahimlay, Sir Mike Enriquez. Upload videos lang po. Yan. Born September 29. Ah, okay, 1951. Died August 29, 2023. Parang 29 din pala. Si Papa naman po, born siya June 29 si Erpat. Tapos ang death niya, September 29. Yan. I-upload videos lang po kakabsat mga bunsoy ha. Ito po yung mismong ano ni Sir Mike Enriquez. Mismong ano niya kung saan siya nakalibing. Upload videos lang po. Salamat po kakabsat mga bunsoy.